Kababayan, meron pong tanong. Meron daw po bang batas na nagsasabing dapat magkaroon ng B S K E sa December one, twenty twenty-five? Medyo mabigat itong tanong na ito, mga kababayan, no? Uh, bali, ang titingnan natin dito ay tatlong batas, no? R A nine one six four, R A eleven nine three five at R A one two two three two. Tumutok po kayo, tapusin ang video bago ulit magkomento. Okay, tuloy-tuloy po tayo mga kababayan. Nasabi ko nga mabigat yung tanong na yon kasi, uh, iba na po yung sitwasyon ngayon eh. Di ba? Nagkakaroon po tayo ng mga kanya-kanyang opinyon, mga kalituhan dahil nga dito sa nangyayari ngayon sa issue ng B S K E. Okay, meron daw bang batas na nagsasabing dapat merong B S K E sa December one, twenty twenty-five? Ah, uh, yan po ay naisabatas na. Siyempre meron po. Kung titignan po natin yung uh, Republic Act number nine one six four, sinasabi dito na uh, dapat po magkaroon ng uh, synchronized na barangay at uh, sangguniang kabataan tuwing ikatatlong taon. Ayan, at yung uh, dapat na eleksyon noong twenty twenty-two nga ay napapaloob yan sa batas R A nine one six four at pumasok po ang uh, batas uh, yung uh, eleven nine three five na uh, eleven nine three five, ito po yung batas na itinuring or uh, dineklarang unconstitutional ng Korte Suprema dahil may petisyon or nagpetisyon kasi si Attorney Macalintal. Nilabanan itong R A eleven nine three five kasi eh, dapat ang B S K E sa uh, twenty twenty-two, no? So, ang nangyari, natuloy pa rin eh. Ito na, no? Natuloy pa rin ang B S K E. Naiurong pa rin ang B S K E kahit na itinuring na unconstitutional itong batas na R A uh, eleven nine three five. Kaya madalas ko ma-mention na stress. Stress ang Supreme Court kung bakit. Kasi bakit lagi na lang uh, uh, ito nga B S K E ay lagi na lang naiuurong. At dahil nga sa petisyon ni Attorney Macalintal ay uh, dininig itong batas na ito. Nagkaroon ng kaso dito, no? Kinuwestiyon. At uh, nagkaroon nga po ng kakapusan ng panahon, no? Ganun pa man ay naituring itong unconstitutional at ganun pa man din ay naiurong pa din ang B S K E noong twenty twenty-two na napuntang twenty twenty-three sapagkat nagkaroon na po ng kakapusan ng panahon dahil sa pagdinig sa R A eleven nine three five. Alright. Kaya ngayon, siyempre, kailangan magtakda. Kailangan mag- magtakda ng ruling ang Korte Suprema dito. Itong ruling na ito ang susundin.
Di ba kasi uncon- unconstitutional lang eleven nine three five eh, yung pina, pinasa ng uh, uh, Kongreso eh. So, ibig sabihin nun, yung eleven nine three five ay wala na po. Hindi na po nag-i-exist ang batas na R A eleven nine three five. So, ano mangyayari pag uh, nawala na yung batas na yon? So, ruling. Kasi nga, importante magkaroon po ng B S K E. Kailangan magkaroon ng B S K E. Di po ba? Kaya ta, yun na nga, papasok tayo sa ruling ng Korte Suprema. At ito po yung sinunod na dapat sundin dahil dapat ma magkaroon ng B S K E. Ayan. Ginanap pa rin ito noong twenty twenty-three October. At sabi sa ruling na yan, tuloy. Ituloy nyo na lang. Pero hanggang twenty twenty-five lang kayo. No, so, ang resulta nun, two years. Dahil nga sa unconstitutional na batas eh. Ngayon, dahil dun sa two years na yon, uh, makukontradict. Na-mention ko na to sa nakaraan kong uh, content na makukontradict yung batas na nagsasabing dapat synchronize yung R A nine one six four. Sinasabi sa batas na yun, dapat synchronize every three years. Bawat termino, three years at tatlong terms. Yan. So, dito, dito nagkaroon ng ideya. Dito po nagkaroon ng ideya ang uh, mga mambabatas. Siyempre, silang gumagawa ng batas eh. No, paano ba masasapawan ang ruling ng Korte Suprema? Ano ang dapat gawin? Siyempre, dapat gumawa or magpasa ng bagong batas itong uh, Kongreso dahil yan naman kanilang trabaho. So, siyempre, gagawin nila yan. No, gumawa sila ng panukalang batas, nagbotohan, nag-adjourn, ratifikado, at uh, hanggang sa umabot na nga po sa napirmahan ni Presidente. At ngayon po ay isa na po itong ganap na batas. Ang ating po tinutukoy ay itong Republic Act one two two three two na. Ayan, ito na yun. Andito na tayo ngayon. So nagkaroon na tayo ng konting review. Kasi may tanong eh, kung meron daw bang batas na nagsasabi na dapat ay sa December. Siyempre meron. Nanggaling po yun sa R A nine one six four. <clears throat> Kaya lang eh, ang resulta ay uh, siyempre unconstitutional. Bakit? Kasi nga sinasabi ng batas na R A nine one six four ay dapat three years. Ayun na po yun. No? So, diyan na po humugot. Diyan na din humugot yung mga uh, incumbent or yung mga halal nung uh, bagong halal nung uh, uh, B S K E twenty twenty-three. Eh, two, two years pa nga lang naman sila tapos eh, B S K E na naman. Eh, di ba sinasabi nga ng batas ay dapat tatlong taon?
Nagets nyo? Ayan, so andito na tayo sa R A one two two three two na ito. <clears throat> Para masapawan yung ruling na yan, siyempre, karapatan ng uh, netong uh, Kongreso at Senado na gumawa ng bagong batas. Bago pong batas. Siyempre, hindi yan sila gagawa ng batas na postponement lamang. Hindi na nga uubra eh. Kasi palpak nga sila eh dahil dun sa batas na R A uh, eleven nine three five eh. Di ba unconstitutional nga yun? So anong gagawin kapag meron kang pagkakamali, kapag palpak? Ulit ka. Oh, again, kumbaga, ulit kayo, ulitin niyo yung batas ninyo. Nang sa ganun ay maging constitutional ang pagpo nitong mga barangay official, uh, barangay officials. So sa tingin ko, sa pananaw ng Korte Suprema dito, ay siguro iisipin nila na may katwiran. May katwiran itong batas na ito, itong R A one two two three two na ito. Kasi nga sinasabi nga, ito po, inaayos na nga po namin, term setting. Term setting bill at hindi lang basta pagtatakda, kundi pinalawig pa, dinagdagan pa ng isang taon. So, ah, isa po itong, uh, yun ang sinasabi nilang valid reason para talagang maituring itong konstitusyon, at yun din naman po ang sinasabi ng Liga ng mga Barangay na pinangsoplak sa petisyon ni Attorney Macalintal na ito na po yung ating inaantay ngayon. Okay, so wala po tayong naririnig. Tila po tahimik ang lahat. Nakaririnig lang po tayo ng mga update, mga issues, o mga update dito sa mga content creator, kasama na tayo doon. Pero yung ating pino-content ay binabase po natin sa proseso, siyempre at sa batas, no? Hindi po tayo umuhugot ng uh, mga analysis na uh, pwedeng hindi, no? Yung analysis na masasabing uh, sobrang mali, di ba? Lahat yan andito sa proseso. Okay? So, nag-aantay tayo ng desisyon ng Korte Suprema na nga na ito. <clears throat> Sabi ko kanina, eh, itong R A one two two three to, sabi nga ng Liga ng mga Barangay, eh, konstitusyon po yan. Konstitusyon po yan sa pagkatatrabaho nga ng Kongreso eh, nang gumawa ng batas para yung ruling na yon, kasi nga mali na yun eh. Ah, mali na nga yung kanilang pag-upo eh. Although, sabi nga, eh, sa kontrata nyo, no, ang uh, pinanlalaban nila dyan, eh, alam nila yan ng mga incumbent o yung mga tumakbo ng B S K T, B S K E twenty twenty-three na dalawang taon lang ang uh, magiging inyong pag-upo. Oh, tama po yun. Kasi nga, Supreme Court ruling eh. Dahil nga doon sa batas sa palpak eh, na eleven nine three five eh. Hindi naman pwedeng uh, hindi mag-B S K E, ano na mangyayari? No? So dapat magdesisyon ang Korte Suprema na uh, Supreme Court yung kanilang ruling. Hugot ang Korte Suprema sa batas na R A nine one six four kasi sabi every three years. No, kahit na nabawasan ng isang taon yung dapat na pag-upo nila dahil uh, twenty twenty-two dapat ay naging twenty twenty-three, no, itinuloy pa rin at ang dapat nakasunod na B S K E ay sa December twenty twenty-five. So, ibig po sabihin kung uh, wala pong uh, ipinatupad na R A one two two three two ngayon, na ito nga ay batas na sa ngayon, siyempre ang masusunod na po doon ay yung S C ruling. Ayan, siyempre kapag walang batas ngayon na bago, eh siyempre tuloy na tuloy sa December one, twenty twenty-five. At ang kasunod niyan, siyempre, yung sinasabi ng R A nine one six four every three years. Ganun po yun. No? So December twenty twenty-five, magbibilang ka lang ng tatlong taon, B S K na naman, twenty twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one. Every three years. Ayun, kung walang batas ngayon na R A one two two three two. Ayan, ito na nga tayo eh. <laughs> Kumbaga ay uh, ina-analyze natin ng mabuti ito para na sa ganun eh, mas maiintindihan natin yung mga talagang nangyayari, di po ba mga kababayan? At uh, kahit na ganun pa man, meron akong sariling pag-a-analyze, no? Kahit parang sa tingin uh, ng iba ay uh, nagbabias tayo, no? Kaya lang kasi eh, binabase na natin ito sa sitwasyon ngayon eh. Humugot naman po ako doon sa sitwasyon na itong R A one two two three two na ito ay uh, term setting na po. Ito na po yung nagtatama, nagsasaayos noong uh, pagkakamali noong uh, batas na uh, R A eleven nine three five na unconstitutional at uh, nagresulta ng unconstitutional na dalawang taon, no? Dahil po doon sa ruling ng Korte Suprema. So, makukontra nga. Ilang beses ko lang na-mention, makukontra nga eh ang R A nine one six four. So, ito na. Kumbaga ay uh, may dahilan na, no, para mawala yung ruling na yun kasi meron na nga pong bagong batas. Pinaiintindi lang natin sa inyo. Kahit uh, tayo po ay mag-research, no, uh, pwede pong uh, mawala ang ruling na yan sa pamamagitan po ng uh, pagpapasa ng bagong batas ang mga mambabatas. Okay po. So, andito na nga tayo eh. Kaya nga po yan naging batas eh. Kaya nga po batas yan eh. Diba? At kung wala rin naman po nagpetisyon, no, tandaan po ninyo ito. Kung wala pong nagpetisyon ngayon, wala pong ibang susundin kundi ang R A one two two three two na yan dahil yan po ay batas.
Di ba? Maaaring questionin ng uh, maaaring questionin ng uh, Korte Suprema o para para saan ba itong uh, batas sa inyong pinatupad. Eh, konting pali, konting paliwanag lang po yan ng uh, uh, ng gobyerno kasi ganito, ganyan, ganito dapat, ganito ganon, meron tayong priority. Hmm, di talagang uh, sandaang porsyento, eh yan ang batas na eh. Di po ba? Kaya nga nagkaroon tayo ng sitwasyon na ganito, kalituhan, kanya-kanya. Di po, kanya-kanyang opinion, kanya-kanyang uh, analysis na yun naman po ay ating karapatan. Sa ngayon ay parang naisip ko din na parang mali nang sabihin, no? Parang maling sabihin na dapat magdesisyon ang Korte Suprema bago mag October one. Bakit? Ano ba meron sa October one? Yun po ay voters registration. No, schedule po yun ng B S K E na dapat ay sa December one. Kaya lang, eh, paano nga pala yun? Eh, ang umiiral na pong batas ngayon ay R A one two two three two. So, ibig sabihin po pala nito mga kababayan, no, ang uh, calendar activity para sa December one, twenty twenty-five ay wala na po. So, bakit kailangan magmadali ng Korte Suprema sa kanilang desisyon dahil nakapokus na nga po sa B S K E twenty twenty-six? Yan, sa binanggit ko po na yan, meron pong napakalaking question mark na naman. Okay, sige. Wala na pala yung uh, calendar activity na yan, yung voters registration na yan. Kasi meron ng bagong uh, ano eh, meron ng bagong uh, uh, batas eh, di ba? Uh, sinabi ng COMELEC na kapag uh, talaga sure na sure niyan at sinabi ng uh, Korte Suprema na uh, konstitusyon ng R A one two two three two, tuloy ang voters registration third week of October na tatagos sa susunod na taon. Yun po yung uh, uh, paghahanda para sa November twenty twenty-six. So, yun na nga sabi ko kanina, maling sabihin na uh, bago mag-October one dapat ay may desisyon. So, uh, hindi po. Kumbaga, hindi nila kailangan gawin yun. Para sa tingin ko lang, hindi na kailangan gawin ng Supreme Court yun. <laughs> Hindi nila kailangan magmadali. No, malalabag po yung due process na itong pagulong ng uh, kasong ito. Okay, sige. Ganun pala eh. Oh, yung question mark na sinasabi ko, eh paano pala kung uh, may, may turing na unconstitutional yan? Halimbawa, sige, dumaan na yung October, November. No? October, November, dumaan na, December. Naituring na unconstitutional. Ano na ang mangyayari? Mabalik ba tayo sa dating ruling?
Ayun ang malaking katanungan. Eh kung lumampas na nga eh, halimbawa next year pa or December na, saka pa lang nagkadesisyon. Paano pa maghahanda? Eh lumipas na yung uh, dapat na schedule. Oh. So, paano yan? Sa palagay po ba ninyo ay mauulit na naman, mauulit na naman yung nangyari nung uh, nakaraan na uh, sa batas na eleven nine three five na naituring na unconstitutional, tapos naiurong pa rin naman. No? Sa pangalawang pagkakataon pa ay gano'n na naman. Uh, tila kung ayun ay mangyayari na naman, aba, ano ng klase ito? So, ibig ba nitong sabihin ay gagawa na naman ng bagong batas ang uh, Kongreso at Senado? Marami pong uh, maaapektuhan kapag gano'n na naman po ang nangyari. Kasi unconstitutional yan pala eh, na naman eh. O sige, baka sabihin na naman ng Korte Suprema, eh, unconstitutional na naman yan. Pero ituloy nyo na <laughs> naman ulit. Ay nako. So sa tingin ko, no, sa tingin ko hindi na dapat hayaan mangyari ito ng Korte Suprema. Kumbaga eh, yung pagkakamali nyo, dapat alerto sila diyan. Dapat maagap. Dapat maagap. No? So dapat ang ginawa dito, no, ang dapat na gawin dito para hindi magkaganon. Halimbawa lang, nagkomento na itong mga respondents, nagkomento na at na-review na itong kanilang mga petisyon, respondents, komento. No? Dapat i-T R O. Yan ha. Tandaan niyo yan, pag-asa. Dapat T R O, Temporary Restraining Order. Pero hindi lang po dapat T R O. No way na T R O lang. Dapat pag ginawa ng Korte Suprema na i-T R O yan, ang kasunod yan, dapat ay desisyon na unconstitutional. Tandaan niyo yan. Kapag nag-issue ng T R O ang Korte Suprema, sundan ang desisyon na unconstitutional na sa ganun tuluyang maglalaho yung batas na R A one two two three two. Dahil kung hindi nila yung gagawin, T R O lang at didinigin pa rin yan, mananatiling batas ang R A one two two three two. Dito na naman papasok yung sinasabi ko na, siyempre, didinigin pa rin yan eh. Kung T R O lang eh. Didinigin pa rin yan kung T R O lang. No, pwede pa rin maulit yung nangyari nakaraan. Tandaan nyo, yung pinupunto ko, pag T R O, sundan agad na unconstitutional para hindi maging magulo. Isang desisyon na lamang po ito. Nagigis na po niyo yung aking pinupunto. Sa madaling sabi, no, kapag yun ang nangyari, ay wala na po talaga makakapigil sa ruling. Diba? Or yung old law, mga kababayan. December one, twenty twenty-five, ang B S K E. Kapag yun na sinabi ko ang gagawin ng Korte Suprema, December one, twenty twenty-five, kung yun ang gagawin ng Korte Suprema. Mag-T R O, tapos bilisan, unconstitutional. Wala na po tayong pag-uusapan dyan. Wala po magrereklamo dyan. Hindi rin po ako magrereklamo dyan. Eh, hindi makakaboto na ako sa December one. Oh, di ayos. Ngayon, kaya lang kung titingnan natin, eh, medyo mabagal kasi ang proseso. Yan ang nagiging problema eh. Yan ang nagiging problema eh. Di po ba? At dahil sa sitwasyon na yon, maaari din pong sabihin na lang ng uh, uh, Korte Suprema pag lumampas na yung October, nag-November na, nag-December na, twenty twenty-six na, January, sabihin na lang nilang, okay, R A one two two three two is constitutional. Ayun na po. So, pwede nyo na pong timbangin yung aking mga pag-a-analyze ngayon. Timbangin nyo na. Hindi po yung bias. Klaro po yun, ha? No, binigyan ko po ng magandang uh, uh, parang katarungan na dapat matuloy pa rin ang December one. Alam niyo na yung ibig ko sabihin doon kung ano dapat ang gawin ng A C. Kahit di po tayo abogado. Kumbaga, common sense na lang po ito. Common sense na lang po ito. Hindi kailangan tayo maging abogado. Diba? Parang yes or no. Diba? No or yes. Oh, konting sitwasyon. Di po ba? Hmm, ganun lang mga kababayan. Huwag po kayo magagalit sa akin. Nag-a-analyze lang po tayo. Sports lang po tayo dito. Ayan. Bakit sinasabi ng iba, bakit paulit-ulit? Eh wala pa pong desisyon eh. Parang katulad lang yan ang ginagawa natin sa ating buhay. Tutulog, gigising, tutulog, gigising. Di paulit-ulit, kakain. Diba? Kakain, iinom, tubig. Oh. Nagtatrabaho, uwi sa bahay, di ba paulit-ulit lang naman? Ganun lang po yun. So, manood tayo at uh, at least meron tayong mga napupulot ng mga konti, no? Okay. Ayan, so hanggang dito na lang at uh, ayaw masyadong pahabain to. At yung mga sa susunod naman ulit na magbabase tayo sa magiging uh, balita kung ano man po ang magiging update na nito. Alright? So maraming salamat po muli sa panonood. Ay, uh, alam nyo na ang gagawin nyo, mag-comment na po ulit kayo. Tapos pakishare niyo yung video sa mga baguhan na padaan sa aking channel. Please subscribe. Yan, maraming maraming salamat. God bless po sa inyong lahat.